Naalala ko po ang tunay na kalagayan ng mga taga North Korea. Nasabi ko na rin to dati, na siguro talagang ganyan ang sistema ng buhay ng mga taga Davao din. Ito po, nakita ko itong post na ito. Hmm. Sa tingin ko, ang nag-post na ito ay isang tao na may alam tungkol sa kung ano ang nangyayari sa Davao at sa mga taga Davao. Nakakaawa, pero yan ang katotohanan. Tignan nyo naman kung ano nangyari sa nakaraang election. Landslide pa rin si Digong. Ang ibig sabihin, napakalayo ng agwat ng kalaban ni Digong. Ano ho? Ibig sabihin, talagang drained na itong Davao City ng mga leader na pwede nilang or pwedeng sumunod sa yapak or pwedeng sumunod or pwedeng pumalit sa mga Duterte. Wala, wala na kayo. Drained na kayo. Duterte na lang ang meron kayo. At ang nakakaawa dyan, alam nyo sa sarili nyo na kung anong klaseng pamumuno ang meron ng mga Duterte at alam nyo rin sa sarili nyo na pinagloloko nyo na ang mga sarili nyo. Sabi nga, etong mga taga Davao daw ay tuwang-tuwa pa kahit alam nila sa sarili nila na sila ay winawalang hiya at ginagago na ng mga Duterte. Masaklap na katotohanan. Dito daw sa Davao, hindi alam ng mga tao na hinuli si Digong at nakakulong sa I C C. Siguro taga Davao talaga eto nagsalita na ito. Hindi alam ng mga taga Davao. Pero yun nga, ang balita kasi, yung ilang pumupunta daw doon sa Dahig ay hakot daw yun na Sara Duterte galing sa Davao. Tignan natin, lalabas at lalabas din naman kung ano yung totoo sa mga, sa mga taong ito. Hindi nila alam ang tungkol sa E J K. Mga taga Davao, ah, hindi nila alam ang pangungulimbat ng confidential fund ni Sara Duterte. Hindi rin daw nila alam na merong nakabinbin na impeachment trial sa Senado etong si Sara Duterte. Dahil ang totoo daw, pawang mga fake news ang binabalita sa mga lokal na radio doon sa Davao. Kaya naman pala.